Ilang sandali pa pumasok na ang ninja sa activity area para sa isang nakakatakam na alok.
Dessert.
Naisip ko po, kuya, na bibigyan mo kaming ano, parang break <laughs> time. Tapos kakain kami.
Kamote.
Mama!
Housemates, ilang oras niyo nang ginagawa ang inyong task, mayroon akong isang mahalagang alok upang mapawi ang inyong pagod at gutom.
Yes, kuya.
Mayroon kayong pagkakataon na kumain ng masarap na pagkain at makapagpahinga. Pero kung sino man ang kumuha sa pagkakataon na ito ay hindi na makakabalik at makakapagpatuloy sa hamon. Housemates?
Oh my God!
Kaya.
Go!
May kamote chips naman sa loob.
Ice cream.
Ice cream!
Soft drinks. There's cherry. Cherry on top.
Sa tingin ko po, if kinuha ko po yun, parang distracted po ako. Ayoko din po na ako po yung madidistract.
May chocolate ice cream naman tayo.
Ay!
Mas inisip ko po na parang gusto kong gawin yung task na to. Like, I don't wanna take a break.
Ang housemates hindi bumigay sa alok na pagkain ni Kuya at nagpatuloy lang sa kanilang challenge at sa puntong ito, si Kobe ang susubok na maghagis ng kanyang pamato.
Yes!
Ang alok ko ay matatapos in three, two, last chance, housemates. And one.
Salamat po, kuya.
Thank you po, kuya, sa alok.
Thank you po, kuya.
Sa four hours and thirty-four minutes na natitira sa kanilang hamon, ang housemates puspusan pa rin sa pagbabato ng kanilang mga pamato.
Sorry.
Love you.
Oh.
Wala na akong space.
Nice one, Kobe.
Grabe. Good job, Kobe.
Nice one, Kobe.
Stig.
Oh.
Oh my God.
I almost finished all my bags, but then I was like, it doesn't matter like if I'm doing really well right now, they could just hit my bags and it could all fall off.
Diyos ko po!
Gian, hilig manghulog.
Uy, hindi ko naman sinasadya.
Joke lang!
Up. Sorry, Kobe.
Don't be sorry, Virgie.
Gagawin kay Kobe, mahuhulog pala.
Sa huling tatlong oras na meron ng housemates,
No!
Oh my God! <laughs> Andy! Isa sa gilid. Oh my, ow!
Abangan bukas!
Last one minute. Ang pinakamaraming pato sa ibabaw ng pole ay ikaw.